Papunta kami ng bundok. Punta kami sa bundok sa sama-sama. Ha?
Ano daw? What's that? What's that?
Wala na kami.
What's that? What's the leaf is that?
Dali!
What's the leaf is that?
Ito sila, oh, dugay sila maglakat. Dasigan nyo da!
What's leaf this, oh? What's leaf this?
Ako na saka ko, guys.
Hindi ko mga asawa pang bukid, guys, ay.
Ano, ubsan na gali ang dam mo. Ano, ubsan na ang dam. Dalom-dalom tana ni. Tag-isa ka lubi tana ang kadalumon sining dam.
Dalom tana ang dam eh. Ba't ang nabaw? Ito nagnabaw naman na. Nagnabaw man ang dam.
Oh, ito yung source ng Basakan. Dalawang dam. At saka ito, kaso paubos na yung tubig. Oh. Ayun na. Dam to.
Ay, ang dam.
Ito.
Basta pa na dati, oh.
Maghapit-hapitan na ita sang takway. Kay sayang man, sayang man, damo man. Oh. Wow. Sayang, libre ulam na to. Okay kayo. Yung mga kasama ko, yun na sila. Ang saya lang. May mga bata pa nga karga. Kaya hindi mapigilan ang saya. Hi.
Dala mo sigarilyo mo?
Hi, be, hi, be. Hi. Ito yung ulam na hindi mo na kailangan bilhin pag dito ka sa bukid. Libre na. Hindi mo na kailangang bilhin. Yan. Sige na.
Oh, sige.
Lapit na kami. Kita na namon ang payag.
Ne, ne. Ne, ne. Ne, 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 ne.
Oh, parang baba na, baba na, baba na. Baba na, kay ara na.
Lang, Mama.
Dali na.
Ara na, Lolo, daw, dali na. Ara, Lolo.
Ay, sa wakas, nakatapos, nakaabot gid kami. Oh. Mais.
Wow.
Wow.
Ah, ka-cute sa mga mais. Mapuli ko.
Ang kamatis. Ayos ah. Oh.
Ato, Lolo Ricky.
Gusto ba, ano?
Ano, Lolo Ricky? Dali ah.
Kamote. Eh, kaya pa? Ari na kami di, sa wakas, nakaabot na. Bulak.
Eh, baktas?
<laughs> Ito kay Lolo.
Baktas?
Bless nito kay Lolo.
Baktas?
Kal.
Yaw, ganito si Priscilla.
Baktas? Ha?
Corona?
Walang ipungko ang mga kuan, oh. Gikapoy sa nagsaka sa bukid.
Dito sa ano bala?
Igo lang nagpurungko kay kapoy.
Di ba mo man to?